So hello mga kaibigan. So nag-spray ngayon si Kuya Gilberto ng pamatay uhod. Ha?
Oo.
Pamatay uhod yan. Yan po ay katatanim lang po ng kamatis yan. So yan po. Yan po ang paraan niya ng pamatay peste. Uhod. So ito po yung sa farm po ito ni Hazel Laya. Yan. Yan po. Ganun po ang pagtanim po ng kamatis. Yan po.
Baka yung akin didi na dada-dali din ha.
Yun. Viral ito, viral. Pag kinakita yun. Ay.
Ito yung suso ni ano.
Yan po mga kaibigan.
Nagimlit. Kasama ka mo ang suso.
Pagtanim ng kamatis.
Ganda ng pang-spray ah.